Oriented kayo sa paniniwalang si Kristo nag-umpisa lang sa tiyan ni Maria. Yun po ang nasa pasugo eh. Kaya niisip ko, yun ang naging paniniwala nyo. Basahin natin ang pasugo noong April nineteen thirty-nine sa page twenty-one, kapatid na Daniel.
Mayroon na kayang Kristo sa pasimula bago itinatag ang sanglibutan? Maliwanag ang sagot ayon sa sinabi ng anghel kay Maria. Siya'y maglilihi at manganganak ng isang lalaki at tatawaging Jesus ang kaniyang pangalan. Lucas one thirty-one. Sa sagot na ito ng anghel, nagpasimula ang Kristo sa tiyan ng Birheng Maria.
Ayan, yan po ang paniwalang itinuro ni Manalo. Buhay na buhay pa si Manalo niya, nineteen thirty-nine, yung matandang Felix. Ang paniwala niyang itinuro sa mga iglesia ni Kristo ni Manalo ay nagpasimula raw ang Panginoong Kristo sa tiyan ni Maria. Yan po ay out of ignorance of the Bible and out of ignorance of science. Sa siyensya po, hindi ka nagpapasimula sa tiyan ng nanay mo. Bago ka pa ipanganak, andun ka na sa D N A ng tatay mo at saka ng nanay mo. Basahin po natin ang Hebreo, Kapitulo siyete at versikulo nuwebe. Pakinggan niyo po.
At sa makatwid bagay sa pamamagitan ni Abraham, pati si Levi na tumatanggap ng ikasampung bahagi ay nagbayad ng ikasampung bahagi, sapagkat siya'y nasa mga balakang pa ng kaniyang ama nang ito'y salubungin ni Melchizedek.
Nung magbigay ng ikapo si Abraham kay Melchizedek na hari sa Salem, ang kanyang magiging kaapu-apuhan na si Levi, nasa balakang pa niya. Alam nyo, ang ipinanganak ni Abraham si Isaac. Tapos naging anak ni Isaac si Jacob. Tapos naging anak ni Jacob ang labing dalawang uh, lalaki na kanyang anak na naging mga patriarka ng bansang Israel. Isa ron si Levi. So si Levi lumitaw after uh, three generations. Abraham, papunta kay Isaac, isa. Isaac, papunta kay Jacob, dalawa. Jacob, papunta kay Levi. So three generations yan. More or less po, apat na raang taon at limampung, four hundred fifty years mula kay Abraham bago lumitaw si Levi.